Good morning guys, good morning, good morning. Andito tayo ulit sa Dolomite. Ayan. Happy Friday mga kaibigan, mga kabayan. Mega love shoutout. Ito yung ganap dito sa Dolomite. Ayan, wala na yung tambak. Tapos na guys. Tapos na yung binutas dito. Ayan oh, wala na. Okay na. Wala na yung dating butas dito na nilagay. Ayan, tapos na, tapos na, tapos na. Magbubukas na siguro to. Malapit na to. Kasi tapos na yung ano dito guys eh, no? Tapos na yung tambak-tambak dito na hinukay dati. Pero nandyan pa rin yung crane. Ayan oh. Andyan pa rin yung crane. Pero tapos na yung ano, wala na, ayan oh. Wala na yung butas dati na nilagay nila ng ganyang kalaki yung tubo. Wala na, tapos na. Malapit na to magbubukas guys. Ayan oh. Tapos na. Tapos na yung nilagay nilang tubo na ganyang kalaki guys. Ayan oh. Ayan, pero nandiyan pa rin yung crane. Di pala nilabas. Pero dito wala na, tapos na. Tapos na yung malaking tubo, kaya pala wala na dito yung mga manggagawa. Manggagawa eh, no? Yung mga gumagawa guys, wala na dito guys. Ayan oh. Silipin natin dito. Ayun, wala na nga guys. Tapos na guys, ayan oh. Tapos na siya guys. Wala na yung binutas nila dito na malaki, ayan oh. Tapos na yung ginagawa. Yung butas na lang andito guys, ayan oh. Butas na lang. Natakpan na kaya yung butas dito? Ah, hindi pa natakpan. Pero ayun, nakaporma na. Lalagyan na lang siguro yan guys.
Ayan o. Wala na. Ito yung pantakip nila, ayan. So ayan guys, tapos na yung hukay dito sa loob ng Dolomite. Tapos na yung pag-ukay sa loob. Ito yung update ngayon dito sa Dolomite mga kaibigan, mga bayan. Ayan. Dito sa harap, andito pa rin yung pantakip nila. Ayan o. Dito rin pa rin yung pantakip, pero ayun na siya.
Para sa pagbabago.
Tatakpan na lang. Tatakpan na lang mga kaibigan, mga bayan.
Bayan ko sa magnanakaw
Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning.
madilim
Natapos din yung pag-ukay sa loob mga kaibigan, mga bayan. Tapos na rin yung pag-ukay nila.
ikaw ang mag-aahon.
Natakpan na rin yung tubo na nilagay doon.
Sa piling mo,
Akyat tayo sa taas, titingnan natin sa taas.
dito mawawala ang korupsyon.
Good morning, good morning, good morning, good morning. Ito yung crane na ginagamit.
Tayo na, Pilipinas, tayo na,
Crane eh, no? Bako. <laughs> Good morning sa lahat. Good morning, good morning, good morning, good morning.
hawak kamay tayo para sa pag-asenso.
Akyat tayo sa taas guys doon.
Ikaw at ako, tayong lahat ko.
Ay mga kaibigan ng bayan, wala na doon yung hukay. Tapos na.
Duterte, para sa tunay na pagbabago. Masdan mo ang paligid,
Good morning, good morning, good morning, good morning.
talamak mga krimen,
Andun yung mga kaibigan natin sa batuhan. Doon sila kumukuha ng basura.
mga nakawan, dapat nang mapigilan.
And good morning, good morning, good morning. Low tide siya mga kaibigan, mga bayan. Doon naman yung dating may hukay. Ngayon wala na, tapos na.
Tayo na, Pilipinas,
Tapos na yung pag-hukay doon sa dulo mga kaibigan, mga bayan. Doon sa gitna yun, oh. Yung may mga Stero Ranger na nandun. Doon yung binutas nila na malaki. Doon sa may malaking...
hawak kamay tayo para sa pag-asenso.
Ay, tapos na. Tapos na yung ano doon. Tapos na yung kanilang paghukay. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning.
Ayan, ready tayo guys.
Para sa pagbabago,
Ayun oh.
sawa na ang
Wala na yung tinakip doon mga kaibigan, mga bayan, tapos na.
bayan ko sa magnanakaw na trato.
Kaya siguro malapit na ito magbubukas ulit.
Madilim na kahapon, ikaw ang mag-aahon. Sa piling mo, Digo, mawawala ang korupsyon.
Tapos na yung nilagay nilang tubo doon sa dulo mga kaibigan, mga bayan.
Tayo na, Pilipinas, tayo na, bago.
Low tide siya ngayon, low tide.
Hawak kamay tayo para sa pag-asenso.
Yan ang update dito ngayon sa Dolomite.
Tayong lahat
Friday, Friday. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Happy Friday sa lahat. Ayan mga kaibigan, mga bayan.
para sa tunay na pagbabago.
Tahimik yung dagat. Ayan.
Masdan mo ang paligid, palamak mga krimen, rape, droga at mga nakawan, dapat nang mapigilan.